Kamusta mga Lods? Bali wala nang intro-intro. Bali ang gagawin natin ngayon mga Lods, tong headlight ng sasakyan ni Papa. Bali kung mapapansin nyo mga idol, parang may mga dilaw-dilaw na. Ayan o, malabo hindi katulad dito sa kabila. Ayan, kung mapapansin nyo, dilaw na. Ayan. Tapos dito sa kabila, ganun din mga idol. Bali tuturo ko sa inyo mga idol kung paano tanggalin yan, linisin yan mga idol. Bali gagamit lang tayo ng tubig tsaka ito, dishwashing liquid mga idol. Pa optional lang naman to mga idol, pwede rin naman na tubig lang. Bali sa akin kasi nilagyan ko siya na to ng Joy. Sa inyong probinsya mga idol.
Ayan mga idol, bali nalihan na po natin siya ng two thousand. Bali pagkatapos po noon, pupunasan po natin siya mga idol. Bali may gagawin pa po tayo dyan mga idol. Ayan. Pagkatapos natin punasan. Mga idol, bali gagamitan po siya natin ng rubbing compound mga idol. Ayan. Ito mga idol, pwede nyo naman na haluan to ng tubig mga lods. Ayan. Bago nyo yan, no. Pero sa akin, hindi ko na hinaluan, nirekta ko na. Pero pwede natin pong haluan to mga idol. Yan. Mas maganda ilagay nyo po to sa bote na yung plastic, tapos butasan nyo, tapos lagyan nyo ng tubig, mm, kunting tubig, tapos lagyan nyo ng halimbawa ng rubbing compound natin mga idol, tapos ilagay natin dyan sa ating headlight. Yan. Bal- Yan mga idol, kung ano yung napapansin nyo, yung nakikita nyo na ginagawa ko, bali, gayahin nyo lang yan mga idol. Yan. Siyempre, may kunting diin yan mga idol habang paikot yung ating pagpunas dyan. Ayan. Mas maganda dito mga idol kung may machine tayo, mas mapabilis natin magawa yung ating ginagawa mga idol. Yan. Bali kasi mano-mano, medyo matagal talaga to, tsaka nakakangalay sa katawan, ay sa kamay, sorry. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung wala kang tiyaga dito o wala kang mahina, um, maikli yung pasensya mo, umuwi ka na lang ng inyong probinsya mga idol. Yan mga idol, bali natapos na po natin siyang gawin. Kung mapapansin nyo dito mga idol, bali wala na yung kanyang masyadong dilaw. Uh, hindi katulad dito sa kabila, yan mga idol. Bali hindi ko pa ito naliliha mga idol. Ayan. Ayun mga idol, bali hindi ko na napakita kung paano ko niliha to dahil kung ano lang naman yung ginawa natin dito sa kabila, ganun din po sa kabila. Minamitan natin ng one five, sunod two thousand, tapos binaping natin mga idol. Yun lang mga idol, maraming salamat. Sana po.